Nako kayo dam. Hmm? Non. Yung mga kalugit, tanawan niyo.
Kalami ah.
Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, mga kalugit. Oh, tingnan niyo, nabulok ang kuko ni Mother. Ang customer natin from, taga saan ka, Mother?
Los Amigos.
Los Amigos, kung saan maraming gwapa kagwapo. So mga kalugit, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City. Damo-damo ni unod, Mother ba?
Ilok. Ilok. Dugay na three months na ko wala kapalimpyo.
Pila?
Three months. Nahadlok na ko. Kapoy ko kanang dili ko masatisfy.
Naguli na sa Corky, girl. Lucky, oh. Lucky, Mother, oh.
Ano to? Ang nagalimpyo jud dati rati sa ako ang tiil ang igagaw sa akong husband. Abi sa nagkaedad na murag di na siya maayo mag limpyo.
Oh, anak man na.
Kay halos di na makaklaro siguro. Bisan pa sa antipara lahi na gyud uy.
Ang kamot pa, jud.
Mm. Ato, so last nga naghubag pud akong tiil, wala na ko nag-usab. Ano, gibsagdan lang akong tiil ako lang sige kus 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 kus. Kung katol na akong hinay na na ako'y ni naman ko'y nipper. <laughs>
Kandila, ulugi.
Ha?
Kandila.
Ano? Kung maghubag?
Kung katol ba?
Ah.
Lag. Isend gud ang email ko, ang kuha gud ang email ko didto atong gisend ni Attorney God. May gisend siya nga Weaver didto sa kuha.
Sa email.
Oo, sa email ko. Tapos
Forward mo lang sa
nara dira. Tapos isend kay ano, kay Vivian magpa-print to bali one hundred nga ano.
after mo na lang dyan. Dyan yun.
Lagyan ko sa phone yung email. Tama sa Vivian.
Di Vivian ha, lahi nga Vivian ako ah.
Sinend niya ba yun sa Messenger? Wala.
Hmm?
May nasa Messenger din ba?
Wala gyapon.
Sa email lang talaga.
Nako oh.
I deleted, deleted. Deleted. Yeah. Ano na yan? Register manicure. Spa. Yeah. Ayos.
Ay, puki.
Kani sila oh, kana oh.
Ah.
Kita ka na.
Hmm, agi-agi lang.
Naa pud sila helper pud ba, palangga kaayo nila ilang helper. <laughs> Ipa-eskwela pa tong isa.
Sakit, mader.
Gamay.
Tiga kayo. Sakit kayo, dam. Sakit pa, hindi na. Pero hindi sakit.
The color.
Nako kayo, dam. Hmm. Non. Yung mga kalugit tanawan niya.
Kalami. Kalami ay. No, nagdasok na.
Oh, di ba dako no? Kuha jud siya.
Ni-action na ra pagdaot akong kuko no.
Hmm.
Hindi na putol-putol na magod.
Dako ko siya.
Gahi. Ang hunit.
Nga pang mega. Saan? Alam ko na yung maakon nga gamot sandi.
Ayan, Mader, okay na?
Gaan man gud no pag natanggal.
So, lagyan natin ng magic sarap natin mga kalugit. Imported na siya.
Magic sarap.
Magic sarap.
Mura lagi tika center.
Tingala lang ng mga tao. Sa man tagurang
Magic sarap.
Mga magic sarap. Ayan, okay na. So, thank you so much mga kalugit.